Ano ang kayang gawin ng isang nanay para makasama ang anak niya? Siya na ata yung pinakamalas na nanay ever. Tungkol ito sa isang nanay na si Janaya na mag-isang pinapalaki yung anak niyang may iniindang karamdaman. Dahil sa hirap ng buhay at mag-isa nga lang siya, dito nga siya nakakaranas ng maraming problema at lalala nga ito nang merong kumuha sa anak niya. Kasama ang iba pang mga hindi inaasahang pangyayari, dito nga siya mapapasok sa isang gulo kung saan may magagawa nga siyang masama na magdudulot nga ng mas malalaking mga problema. Sa loob ng isang bangko, dito nga siya mapagbibintangang isang magnanakaw kung saan kakailanganin nga niyang mapatunayan na nagkamali nga lang sila at maipaalam sa lahat na gusto lang naman niyang makasama ulit ang anak niya. Title ng movie, Straw. Taraji Henson deserves all the credits para sa movie na to. Grabe sa delivery ng dialogues, facial reactions, and overall acting performance niya lang na na-embody niya talaga yung character na to na hindi ko nga naramdaman na siya yung nanay ni Jaden Smith sa Karate Kid eh. Maliban sa kanya and kay Sherri Shepherd, everyone else delivered a B-movie kind of performance. Di ko rin nagustuhan yung cinematography and yung color grading and just yung screen direction na para lang ako nanonood ng movie na libre online eh. I know mabigat yung story na to and they've tackled serious topics, pero sobrang natawa lang talaga ako sa first act ng movie. Grabeng kamalasan yan, sunod-sunod eh. <laughs> Like there's one thing after the other. Nahiwalay siya sa anak niya, muntikan siyang mabangga, pinalayas, natanggal sa trabaho, hindi niya makuha yung pera niya, nasali sa pagnanakaw, tapos nantegi, eh napagbintangan pang magnanakaw, tapos yung ending twist pa. Natatawa pa ako dito doon sa pampasabog na all this time, <laughs> hindi pala. Kung binanggit lang sana ng manager, ng mga detectives or ng mga pulis sa simulat sapul, baka hindi na lumala yung gulo ng ganito eh. The thing then with finding yung pulis na kinakatakutan nga ni Janaya, for me, it's kinda stupid kasi nga, kukunti lang naman yung mga pulis doon sa may labas eh. Tapos nasabi naman niyang nakita nga niya, so bakit hindi na lang nila inisa-isa, di ba? Like I said, the film has a deeper message and ramdam ko naman yung gusto nilang maiparating, pero masyado lang tong na-drown nung poorly written na dialogues and yung sobrang wacky na plot nga niya. Para kasing they tried to add everything na nararamdaman nga ng mga black community and pinasok lang nila to without properly stitching them together na parang sinalpak lang nila ng sinalpak just to rage bait nga yung audience and make them feel yung bubog nga lang ni Janaya sa story na to. Don't get me wrong, it's an important matter to be discussed, pero kung hindi mo makukwento to ng maayos, then wala din. For me lang din, masyado lang cliche kung paano nga nila pinili yung mga actors for the local police versus the FBI na sobrang in-your-face lang and presented too dramatically along with the cliche dialogues. Kung usapang twist naman, honestly, nakakagulat naman din, pero for me, it's unnecessary kasi it doesn't connect with the overall story that they trying to tell. Para lang siyang plot twist na in-add just for the shock factor and wala naman ding substance. Maybe this is a film about tackling mental breakdown and since nawala nga siya sa pag-iisip nung nawala nga yung anak niya, but yung mga nangyari sa bangko doesn't add anything to that besides that eh.
Yes, medyo na-explain kung bakit siya ganun kakawala sa sarili sa halos buong movie, pero it doesn't add up with the overall theme and everything else nga na nangyayari doon sa movie. Siguro ang magandang epekto lang ng twist na to with the story is that it shows Janaya being an unreliable narrator that could explain nga yung pagiging dramatic nga ng film, pero it's up to us pa rin naman if you want to believe na dahil nga doon yon. Siguro then the film just becomes too preachy with its message na instead of relaying this important message, it becomes laughable kung paano nila pinresent sa mga nanonood. Pero ayun, it's just me. Siguro kung mahilig ka sa mga teleserye type of conflicts and drama, then malaki yung chance ang magugustuhan mo to. Kung usapang ending, interesting naman din yung ending kasi nga, it give us different possible endings. Like nategi ba siya, or nakasurvive and nakulong. Siguro we could interpret din yung pagkategi sa kanya bilang moment of realization and acceptance na wala na nga yung anak niya and dito na nga siya sa moment na to, bumalik sa katinoan niya. I also like that it has a good ending despite all the tragedy nga na pinagdaanan niya na at least even though makukulong siya, it's the best ending for her character eh, na makukulong man siya and wala man na yung anak niya, at least ngayon, may mga taong sumusuporta and nakakarinig na sa mga paghihirap na nararanasan niya. So yun, again, ang title ng movie ay Straw and ang torta rating ko for this ay 5.5 out of 10.